Magandang ah, tanghali mga kabarad. Di inaasahan tong nasusunog yung ano nila. Nasunog ang ah, junk shop ni Guilbert. Oh, grabe to. Grabe oh. Ah, ah. Talaga inaasahan to na nasana kaya sila Guilbert nito. Ayun, lakas na usok oh. Dito tayo banda. Dito tayo banda. Patay na naman. Ano na naman yan? Lakas na usok oh. Ay nako. Diyos ko po. Bakit wala pang bumbero? Saan ba sila? Ayun. Punta tayo doon sa likod mga kabarad. Samahan niyo ko. Punta tayo sa likod. Anong nangyari dito? Cross muna tayo. Ayun. Lakas na ng usok oh. Apoy talaga. Oo. Diyos ko po.
Galing apoy na yun, ano?
Um,
O baka sumabog ko yung ano.
lakas na eh.
Wala na, wala na.
Dito yung mga kabiridge ko, mga kasamahan ko. Oh. Hi boss.
Tagal pala bumbero.
Marami nagkabiridge din dito. Wala pang bumbiro no. Grabe, di man lang sila nakatawag.
Ah, baka umabot na doon sa pinaka ano.
Mga big swerte naman, ayaw magbubag. Response.
Oh, grabe to. Kaya pala may pumutok.
O, ubos ang kayamanan ni Mare.
Tagal ng bumbero.
Ni Manager Gil. Di na kaya kawating niya. Bumbero na talaga.
Isang iglap lang yan oh. Ah, patay na.
Ano na usok ko.
Sunog na yung kahoy.
Kaparito pa hangin.
Oo. Papunta pa doon sa ano, bodega nila sa...
Kaya nga eh.
Yan ang delikado. Patay na. Mga tangke yung mga pumutok yan.
Yung may naugong. Nasabog niyo. Yan, nakita.
Lakas na eh.
Ano ba yan?
Di inaasahan, bumbero naman. Walang bumbero, baka kalat. Ah, lumabas na yung, lumabas na yung ano, oh. Lapit-lapit lang ng bumbero. Lumabas na yung, lumabas na yung apoy dito, oh.
Ito na, wayero.
Wala na, tunaw ang yero.
Yung bahay doon nakatabi, delikado.
Ayun ang delikado. Ayun, lumabas na yung apoy sa ano, oh, sa kural.
Ina, call nine one one.
Papunta na din na yan sa ano.
Ay, yung yero, pisngot!
Ngayon lang talaga to mga kabarad. Ah, ah.
Ba't nasunog yan?
Lakas. Punta tayo doon sa labas.
Wala pa?
Grabe, nagsiputukan na eh.
Kaya nga eh. Lalayo pa ako. Kaya ko yung tamaan na
Ang init na nga dito, oh. Mainit na. Wala man lang bumbero naka ano. Tagal naman. Grabe ang usok. Ah, ah. Parang bulkan na eh. Lo. Tayo na. Tambak pala yung mga ano nila dyan. Ayun oh. Tambak yung mga ano nila. Ayun. Lakas. Tumaas na yung apoy. Grabe. Init. Malapit talaga to sa bahay, mga kabarad, oh. Ito. Tabi lang to sa bahay namin. Oh, paikot ko ha. Ito lang ang pagitan, oh. Bahay na namin to, oh. Oh. Yun, bahay namin to. Kaya dito ako sa ano. Ayun. Bahay namin. Galing dito. Malapit lang yan. Ayun, ang sunog, oh. Oh. Ito tayo paikot.
Sus, ang lakas pa naman. Ano pa naman ang hangin. Ayun na. Tayo natin to, mga kabarad. Stop muna. Hanggang ngayon, wala pa talagang bumbero. Wala pang bumbero. Ayun ang apoy. Ngayon lang talaga to, mga kabarad. Wala man lang nakasuporta ng bumbero ah. Lapit-lapit lang sa bumbero. Wala nakapagtawag yata. Allah. Linggo. Diyos ko. Walang katao-tao. Yung likod ng saging. Ah, mas lalong lumakas yung apoy ah. Oh. Ano oh. Grabe to. Junk shop ni Guilbert. Kung saan ka man ngayon, Guilbert. Nako, oh, ito na. Grabe na to. Ayun. Taas na yung mga usok na. Ayun, wala man lang, hindi man lang nakatawag ng bumbero. Ayun, sunog na yung kahoy. Mga kabarad, ito oh. Hmm. Hindi rin sila mapasok ng bumbero doon. Wala. Nako, wala. Pataas na yung ano. Uy, nasunog na. Ano nangyari kaya?
Lumabas na yung apoy. Dami pala silang stock dyan, oh. Kaya ano, parang may pumutok kanina ah. Oh, may pumutok. Sabay ano na, sabay nag-aapoy na. Kaya sabi ko, ano ba yan? Parang ibang putok na yan, oh. Sunod-sunod na yung mga putok. Mga tangki yan sa ano eh. Parang may mga tangki ng gasol na in-stock nila dyan. Wala bumbero, oh. Tanong mo, kahit gaano kalapit sa bumbero, wala tayong magawa dyan. Wala nakapagtawag eh. Kailangan pa silang tawagan, kitang-kita naman nila yung apoy. Ayun, ipapakita ko sa inyo mga kabarad kung saan ang pwesto sa mga bumbero. Malapit lang pero wala nakapag-react. Ayun, puntahan natin yung ano, punta tayo sa likod mga kabarad. Tingnan natin yung bumbero doon. Ah, grabe. Sunog na yung saging eh. Wala na yero, lusaw na. Oh, puputokan na.
Plastic yan eh. Wala inter.
Tagal ng bumbero ba, no?
Bagay yung yero eh.
Wala. Lusaw ang ano. Lusaw ang lusaw na yung yero nila. Delikado sila sa usok doon. Kahit hindi sila lumabas. Wala na. Tagal pa ng bumbero. Wala na. Hmm. <clears throat> Ana. Oh, pwede malapitan natin yan to. Tagal pa na ano, lakas pa ng apoy. Oh, putukan pa sa loob kasi marami ano dyan eh. Ayun oh, lumabas na nga yung apoy sa bakod oh. Ayun. Yung apoy lumabas na sa bakod. Kabarad, ayun.
Lakas ng apoy, oh. Ubos yan. Yun, oh. Tumaas na naman, balik. Hindi na pula kasi. Parang kulang pa yung karga ng isang bumbero eh. Ang nakasupport naman, ang tagal. Diyos ko po. Sana naman. Stop muna ako dito. Teka lang mga kabarad. Bro Loloy. Bro Loy, ah, shout out sa'yo dyan. Ngayon lang talaga to nangyari. Kakatapos ko lang nag-vlog sa Meralco. Ito na naman ang sumunod. Ayun, tumba na yung ano nila. Ito kasi ng Meralco. Ay, Meralco. Mali na naman. Ang tagal kasi ng bumbero. Yuhu, nagkamali na sila. So hanggang dito na lang po ako mga kabarad. Hanggang dito na lang po tayo sa coverage natin dahil ano na, ah, may bumbero na. So bye bye, bye bye. Maraming salamat. Salamat sa inyong lahat. Bye bye. Bye bye po.